Yan mga buddy, isang magandang araw po sa inyong lahat. At ito, andito na naman ko ni Buddy Tony. Kasama ko ulit siya mga buddy at nagmi-mission po kami, naghanap po kami ng mga tao na karapat-dapat.
Eh, kailangan natin mag-scout.
Karapat-dapat na tulungan. Diyan, umpisa po ulit kami sa paglabas-labas kasi nitong mga nakaraang araw mga buddy ay medyo na-busy kami. Kaya,
Kaya anong paninda mo kaya?
Pastillas ko.
Pastillas.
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 Magkano kaya?
Magkano ganyan?
25 isa, boss, lima 100.
5 100. Patingin nga ako boss ng ano.
Patingin nga kami. Ah, ito. Gawa mo to, boss? Gawa mo to? Gawa nyo to? Ay, inaangkat nyo?
Lango lang sa Lango ko lang sa Santa Maria.
Ninangan nyo lang.
Dito ka na lang kaya.
Oh, baka mamaya masagi.
So yun mga buddy, nandito si Kuya. So, ayan si Kuya mga buddy.
Tikman nga natin yun.
So, nadaanan namin si Kuya doon na nagtitinda at nakaagaw pansin sa amin mga buddy yung paninda ni Kuya na pastillas. Ayan. Anong pangalan mo Kuya?
Renato.
Si Kuya Renato. Si Kuya Renato, nakaano siya mga buddy, naka wheelchair.
Oh.
Ayan yung mga paninda ni Kuya Renato mga buddy na pastillas. So, ang isa nito mga buddy ay 25.
25.
Tapos kung maramihan, 105.
Lima.
Kaya ano lang, nagba-vlog kasi kami, okay lang bang ano, i-vlog ka namin, masama sa vlog namin.
Okay lang, problema yun.
Ilang taon mo na yung ginagawa kuya?
Tagal na, halos 10 taon na.
10 taon na po. Dito, taga dito lang din po kayo.
Santa Maria.
Ah, Santa Maria. Bali, naka-wheelchair kayo kuya, paano pag ano, pag traffic, ganyan, di ang hirap ano.
Bilis lang. Eh, mga 3 araw pa ako dito. Matutulog ako ron mamaya sa Barangay Hall ng Bitungol. Bukas sa DRT ako akit.
Ah, so kung saan ka abutan ng gabi, doon ka na.
Doon ako.
Oh, grabe.
Marami akong dalang paninda sa likod.
Ayan, ay mga buddy sa likod ni kuya o mga pastillas. So, ang uwian mo kuya, mga isang linggo pa dito sa kalsada, ano?
Mga isang linggo ko. Kailangan, estudyante.
Ilan na anak mo kuya?
Sa nag-aaral ko.
Isang nag-aaral. Ilan, anong year na po?
Last elementary pa lang. Kaya lang binubuhos ko na yung oras ko kasi wala siya sa akin. Nasa ibang tao.
Ah, may asawa ka kuya?
Wala na, patay na.
Oh, wala na. Saan yung bahay mo kuya? Saan ka na talaga?
Santa Maria din. Nangungupahan ako doon.
Nangupahan ka? Ikaw lang mag-isa doon? Dalawa kayo?
Ako lang. Yung anak ko nasa ibang tao eh.
Ay, sa kanya iniiwan. Paano kaya na paano ka kuya? Ba't na wheelchair ka na?
Stroke yan. Hindi na pa therapy.
Pero may pag-asa pa daw.
Meron pa. Kanina may nakasalubong ako doon sa may grotto. Punta daw ako sa kanya, palalakarin daw niya ako.
Oo, ano ba? Ilang ano ka na kuya? Ilang Ilang taon ka nang hindi nakakalakad?
Tagal na, 2014 pa.
2014. Hindi na siya talaga na ano na nagagalaw, na lalakad.
Hindi na, nakagalaw siya konti lang, hindi lang maitapak.
Hindi siya mapwersa, parang wala nang pakiramdam. Pero sa therapy daw, kaya pa naman daw.
May nakasalubong ako kanina dyan sa grotto.
Oo. Doktor siguro yan kaya pag ano.
Hindi, manghihilot.
Ay, manghihilot.
Stroke din siya, pero sabi niya palakarin niya ako.
Kung sakali kuya, saan ka namin matatagpuan?
Na-contact ko sa number.
Ay, meron kang ano, meron kang cellphone number, oh.
Sa cellphone naman ako.
Kunin natin ang cellphone number ni Kuya mga buddy para at least. Kung sakali man may gustong magpaabot kay Kuya, eh, madali natin siyang matuntun kasi.
Hindi ko kasi lagi ako gaya niyan. Pag lumabas ako, ang uwi ako isang linggo.
Hindi, ganito na lang kuya. I-chat ka namin o ite-text ka namin.
O yun.
Ngayon, pag nasa bahay ka na, chat mo kami na nasa bahay ka para kami na lang pumunta sa'yo.
Ayun, pag araw ng linggo, sigurado nasa bahay ako.
Oo. So, ayan mga buddy, si Kuya Renato nga, eh, kumain ka na kuya?
Ito, tinapay. May nag-abot sa akin tinapay.
Ah, ito yung pagkain mo lang ngayon.
Ayun lang, tinapay lang. Lamig.
Grabe. Sa pang-araw-araw, paano mo naman nairaraos kuya? Yung araw-araw na ano?
Ito lang din. Dito lang.
Di ba hinahango mo lang din yan kuya? Di magkano lang kita mo dyan?
Bumibili na ako ng maramihan. Tinitinda ko. Yung matitira, binabalik ko sa pabrika.
Ah, kumbaga hindi obligado na bayaran mo.
Hindi. Kung magkano lang bili ko, bumili ko ng 5,000. Yung matitira, binabalik ko yun.
Tapos yung kita, yun na yung sayo. Pero hindi pa rin ganun kalaki kasi nga namuhunan ka eh.
Oo.
Magkano lang tubo mo sa isang
Yung 5,000, lumalabas ng mga 6,000, gano'n.
1,000 ang kita mo. Ilang araw mong ibebenta yun?
Mga isang linggo.
Mga 1 linggo. Grabe mga buddy. Mga magulang kayo wala na rin.
Pero naman kaya magkakahiwalay kami.
Ah, magkakahiwalay kayo.
Mama ko nasa Zambales, ang papa namin, hindi ko alam kung nasaan. Ako, magulo eh.
Before ka na-stroke kuya, anong trabaho mo po?
Driver.
Ah, nagda-drive. Jeep.
Truck driver.
Ah, truck yan. Kumain ka na kuya?
Ito, tinapay.
Ayan lang. Dagdagan ko yung ano, para may pangkain ka kuya kahit papaano. Dagdagan natin mga buddy. Para kahit papaano may pangkain si kuya. Kuya, hindi ganun kalaki yung mga natutulong muna namin kuya ha.
Oo, malaking tulong na.
Basta pag ano kuya, chat ka namin tapos sabihan mo kami pag nasa bahay ka na ha. Ayan, bili mo na ng pagkain. Oh, may bubong si kuya. Pero hindi pa rin kasi stroke na siya mga buddy. Delikado na yun kuya, yung ganyan tapos biglang ulan.
Wala akong pakialam. Kailangan ko ng pambayad sa eskwela.
Yun talaga yung importante bilang isang ama, no? Salamat po ha, ingat po. Ingat po kuya.
Thank you, thank you, thank you.
Ingat kuya.
Salamat, salamat.
Opo.
Salamat po. Ingat ka po.
So, yun si Kuya Renato.
Grabe, kaya niya isugal yung buhay niya para lang doon sa anak niya, no?
Oh, grabe. Sabi niya nga mga buddy, wala siyang pakialam kasi nga, kailangan niya eh, kailangan niya. Ganun talaga ang mga the best tatay. Saludo kay Kuya Renato, sana dumating yung ano mga buddy pagkakataon na gamitin tayo para makatulong tayo kay Kuya Renato. Hindi man natin alam yung buong kwento, pero tingnan niyo naman mga buddy, nag-aalok siya. Dati siyang driver, eh, napakadelikado oh.
Ay, gagi. Delikado, boss, oh.
Napakadelikado nung ano niya.
Wala nga siyang pakialam daw, eh.
No, kasi naghahanap buhay siya boss eh.
Oo, wala din naman siya magagawa naman.
O Kuya Jonathan, kung napapanood mo to, Kuya Jonathan, hindi sa kinukumpara ka namin ha.
Ah.
Apat yan si Kuya oh. Gawin mong inspirasyon si Kuya. Oh, hindi ka namin kinukumpare doon, pero kinukumpare ka na namin.
<laughs> Ganun na.
Tingnan mo si Kuya, may karamdaman, naka-wheelchair din. Hindi siya nagreklamo sa buhay. Ano siya, 1 week siya dito sa kalsada.
Oo.
Kung saan siya abutan ng gabi, sa may barangay hall daw.
Doon siya.
Sa may barangay hall siya natutulog.
Oo.
So tingnan mo naman yung ganong diskarte ng tatay. Kaya saludo sa lahat ng tatay mga buddy.
Wala siyang pakialam kung anong mangyari sa kanya.
Wala siyang pake kung anong ano niya. Grabe.
Kailangan niya kumayod.
Oo, eh, tingnan mo, stroke pa siya boss.
Mm.
2014 pa daw siya ng ano. 2014 pa siya na stroke.
Sana na yung...
So yun mga buddy, pagpasensyahan nyo ng mga buddy ha, yung mga ginagawa namin munang pag-scout, pagtulong sa ganitong bagay mga buddy. At sana sabi ko nga maging daan tayo na matulungan si Kuya. Kinuha naman namin po yung contact number niya.
Oo.
At sabi namin kung sakaling nasa bahay siya, pwede niya kaming i-chat para at least mapuntahan po namin siya. At hindi po ano biro yung ganong ginagawa niya para sa pamilya. Wala siyang asawa.
Wala. Eh,
Anak na lang. Parang iniiwan niya na lang sa kakilala.
parang hiwalay ata sila.
Oo. Tapos yung mga magulang niya, nasa Zambales, yung tatay niya, hindi niya na alam kung nasaan.
Hiwa-hiwalay sila.
Hiwa-hiwalay na sila.
Broken family. Mahirap po yung gano'n.
Mahirap. So ayun mga buddy, tuloy-tuloy lang po tayo at hanap lang kami ng kakainan ni Buddy at hindi pa rin kami kumakain mga buddy.
Sana supportahan nyo pa rin kami kahit sa ibang mga vlog.
Opo, kahit ganitong vlog lang po, sana supportahan niyo po kami at darating yung panahon mga buddy, lalaki din tayo.
Oo. Ang loloobin ng Panginoon at ibibigay yan.
Oo. Eh, ganun pa man mga buddy, at least, di ba buddy, matagal na tayong nagaganto eh. Hindi man tayo umangat, pero at least, nagpapatuloy tayo, no?
Oo, matagal na. Naging totoo tayo.
Oo, tsaka patuloy, hindi tayo yung tulad ng iba na nawala na, no?
Oo. Nawala na. Oo.
Na walang nanood sa mga pag-charity nila, hindi na sila nag-charity. Sabi ko nga mga buddy, kahit hindi kami magka-views ng malaki, ang mahalaga naman kasi yung ginagawa namin, eh, bukal sa puso namin at nakakatulong kahit papano. Hindi naman po kami nakikipagkompetensya sa iba. Kung
Mas maganda to, boss, kaysa yung vlog ka dyan ng puro kalokohan lang na walang nangyayari.
Oo, tama. Ito, pagdating ng panahon, pwede mong balikan.
Ito may kabuluhan. Oo. Tsaka ang sarap sa ano, boss, sa pakiramdam.
Oo. Pakiramdam, oo. Kaya ganito, ngayon, maliit lang, hindi naman kami nakikipagkompetensya mga buddy sa malaki o liit na pwede namin ibigay. Ang sa amin lang, eh, yung bukal sa puso namin, ano yung kaya namin, at kung Sakali, andyan kayo mga buddy na sumusuporta sa amin.
Yeah. Suporta sa amin.
Maraming maraming salamat po at makakatiyak po kayo na hindi po namin sasayangin yung suporta na pinagkakaloob niyo sa amin. Ayan, patuloy lang ang scout namin mga buddy at pag-iikot namin at gahanap lang kami ng kakainan ni Buddy. Kakain kami dyan sa likod.
Oo.
Maghanap lang pala kami ng spot mga buddy kung saan kami kakain.
Ayun, ma-refresh naman kami konti.
Oo.
<laughs>
Para makatipid-tipid na din kasi mahal sa mga kakain ka pa sa mga ano, mamahalin.
Oo, hindi saka hindi ata sanay tayo sa mga ganun, boss eh.
Oo, eh, hindi pa nga natin nasubukan boss.
<laughs>
<laughs> Kaya ano lang tayo, gilid-gilid lang.
Di ba natin na so yung alam mo yung ito lang gawin natin, turo-turo. <laughs>
Oh. <laughs> So, yan mga buddy. Hanap lang kami. Alright mga buddy, yan. So, dito kami napadpad mga buddy.
Presko dito. <laughs>
Parang nakaka-refresh, nakaka-relax.
Oo. Parang nakauwi tayo ng probinsya kamo.
<laughs> Sana mga buddy, supportahan nyo pa rin kami kahit ganito yung mga vlog namin.
<laughs>
Kasama na rin namin kayo mga buddy. Napapakita na rin namin yung mga napupuntahan namin lugar.
Ang sarap yung ano boss, yung pakiramdam.
Parang na-refresh ka na.
Alam mo yung taon na nandun tayo sa ano, sa Maynila.
Ang sarap. <laughs> Oo. Tsaka ang lapit lang, ilang minuto lang.
Yung halos ang naano mo lang, naamoy mo lang mga usok ng pollution, ganyan.
Usok, pollution. Ayan, kain muna kami mga buddy. Ayan. So, cowboy lang kami ni Buddy, oh. Ganito lang kami pag sa dating gawi lang mga buddy.
Dating gawi. <laughs> Ganito kami dati sa SM dati.
Hindi. Kaysa kumain kami mga buddy sa ano, McDo, Jollibee, mahal.
Namali.
Ito lang kami, baon lang kami, magkano lang.
Ito na lang.
Baon-baon lang kami mga buddy. Yun lang yung kaya ng budget namin. Tsaka refresh pa, fresh pa yung ano, lugar.
Ito yung masarap.
So, kain tayo. Wala si Boss Ranger. Boss Ranger, ano, pambihira. Ano eh, plano tayo ng plano.
<laughs>
<laughs> Hindi natutupad eh. Kaya, tinupad na lang namin ni Boss Tonying. Dalawa na lang kami. Ayan o. Ulam namin o. Ang balak kasi namin, ganito magpipiknik tapos kain kami. Mga nilagang ulam namin, nilagang okra, talbos, gano'n.
Ay, sarap nun.
Mga lato-lato, ano ba yun?
Pag yung mga puso ng saging.
Ayun, mga puso ng saging. Sasawsaw mo lang sa ano, bagoong, sarap.
Bagoong.
So, kami na muna ni Buddy. So, ayan, kain tayo mga buddy.
Sir Renji, ano na?
Ano na? <laughs> Shout out, Boss Renji.
<laughs> Labas ka naman minsan.
<laughs> Ayan, pambihira.
<laughs> Mahirap yung nandyan lang sa loob.
<laughs> Tanghali na kasi nagigising.
<laughs> Mahirap buhay dyan sa loob.
Pambihira. <laughs> Boss Renji, labas-labas ka minsan.
<laughs>
Mahirap buhay sa loob. Danas namin yan. <laughs> Mabuhay sa loob.
May isip ni Mas Renji.
<laughs> Walang yatang dalawang to.
Putik na iba na yun ah.
<laughs> So, ayan mga buddy, kain tayo.
<laughs> Grabe.
Ayan. Yan ang ulam namin, sitaw tsaka adobong manok. Alright, kain tayo. Alright mga buddy, tapos na kami kumain. At yun, boss. At meron lang kami tira ni boss, Buddy Tony.
Ubos na. <laughs> Pakain natin sa ano po, sa kawawa ng
At yan. Yan si Miming kasi tatawagin namin at tinira ni Buddy ng ano, ulam tsaka kanin.
ulam.
Tapos yan, papakainin natin kasi ano yung mga buddy, may buhay din yan.
Oo.
Tsaka dati boss, di ba, naalala mo yung pagpupunta tayo sa SM Fairview pag ano, oh, may pagkain kami ng aso talaga.
Nagugutom din yan. Oo, may dala-dala tayong pagkain.
Yung dog food talaga mga buddy.
Aso at saka pusa doon.
Kasi pinapakain namin yung mga buddy.
Ming Ming. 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 Ming.
No, kumain siya. Yan. Ayaw, boss. Hindi ka kasi kilala eh.
Di ako kilala eh.
<laughs> Ayan, kinain na.
<laughs>
Ayan mga buddy. Ang cute pa niya oh.
Ang ano lang, inaamoy-amoy niya muna.
Tsaka yung mga buddy, may buhay kasi yan. Kaya pinapakain namin yung mga yan.
Dati-rati, isang sakong pang-aso, isang sakong pang-pusa.
Oh, yung dog food. Ang pusa. Yan yung mga buddy, dala-dala namin yan pag namimission kami kasi.
Pero ano, swerte natin nun kasi yung mga sponsor ng ano, ng mga
Oh. Tsaka kahit hayop mga buddy, pinapakain namin, hindi lang tao dati.
hayop, oo.
Pag may nakikita kami mga hayop, pinapakain namin. Sa ate.
Pero thankful natin nun dahil may sumusuporta sa atin.
Oh, susuportahan kasi kami dati mga buddy. Pero babalik pa rin yan buddy. Ano lang, tawag doon.
Ano, mag-ipon-ipon lang tayo, no?
Ano lang, tiwala lang. Kumbaga marami naman tayong mga akala kabady dyan at kakabos na ano, talagang nandyan lang nakasuporta.
At hindi lang tao dapat yung pwede natin tulungan.
Oo, hindi lang tao mga buddy, yung mga pusa, aso. Pwede natin pakainin yung mga buddy. Ang mali minsan, nakikita ko sa iba, sinisipa-sipa lang yung mga nanghihingi ng pusa.
Oo.
Aso, pangit yun mga buddy, pakainin nyo din kasi may buhay yan eh.
Buhay yan. Parang tao lang din yan.
Ayan sila oh.
Nagugutom, umiinom yan. Pinagkaiba lang, hindi lang makapagsalita.
Tama.
Pero yung tawag na yung buhay natin, pare-parehas lang.
Parehas lang, oo. So, yan mga buddy. Alright mga buddy, so tapos lang namin kumain. Lilipat lang kami ng pwesto na may upuan mga buddy. Ayan. Ang ganda dito. May mga ano pa sila oh. Matiling malinis ang lugar na ito.
Parang may nag-vlog dito.
Ayan. Ayan. Kaya tayo, upo tayo dito.
Yung ano na yan.
Ay, kasi may nag-video, okay. Hanggang anong oras bukas to kuya?
24.
Ay, 24 hours kahit gabi? Magkano yung mga ganyan kuya pag cottage? 800. Overnight na yan, sir.
Kasama ng mga ano yan?
Video okay, ganon?
Video okay.
Ay, iba?
Ako lang.
800. Pwede na, boss. 800.
Overnight.
Overnight, no?